Sa ating namang BalitangLokal, tatlumpung milyong piso ang halaga ng health emergency allowances para sa taong twenty twenty-one ng COVID nineteen healthcare workers sa Nueva Ecija, ibibigay na. Ibibigay na ang uh, tatlumpung milyong halagang piso ng uh, healthcare allowance para sa mga public health at non-healthcare workers ng Provincial Health Office at mga ospital na pinamamahalaan ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Inaprubahan ang pagbaba ng pondo sa ikasampung regular, uh, regular na sesyon ng Sangguniang Panlalawigan. At ayon kay Provincial Health Officer Doctor Josefina Garcia, ang allowance na natatanggap ay para sa buwan ng Agosto hanggang Disyembre ng taong twenty twenty-one. Ang halaga ay nakabase sa bilang ng duty sa mga COVID ward. Ayon pa kay Doktora Garcia, bagaman natagalan bago bumaba ang pondong ito, ay uh, sinisikap naman na maibigay ang allowance sa mga nararapat na makatanggap nito at hindi nakakalimot ang Department of uh, Health patungkol dito. Hinihintay din na maiproseso ng kagawaran ang H E A o Health Emergency Allowance para naman sa taong twenty twenty-two. Matatandaan na nilagdaan ang M O A sa pagitan ng Nueva Ecija, pagitan ni Nueva Ecija Governor Aurelio Umali bilang kinatawan ng provincial government at uh, D O H Central Luzon Center for Health Development. Ang pagkakaloob ng insentibo sa mga ito ay pinagtibay sa ikalabindalawang regular na sesyon ng Sangguniang Panlalawigan noong nakaraan pang taon. Ayan.
Hmm, ang bibigay yung twenty twenty-one pa na parang uh, COVID, ano ba yan?
Mm-mm. Oo, oo. Actually, alam mo sa national, COVID nineteen Health Emergency Allowance.
Ko, parang COVID uh, allowance. Ang tawag nila dyan, COVID allowance.
Oo.
Oo.
Ah, parang, oo, oo, heya, heya, oo.
Oh, H E A. Yung iba, H E A. Oo.
Ah,
Kasi ang private nakakakuha din eh ng H E A galing sa gobyerno.
mm-mm. Yes.
Oo.
Mm, itong naglabas, five, mukhang five thousand ata.
ten K yata. Magkano raw yan? five thousand?
Oo. five thousand uh, per month.
O di tama, dalawang buwan.
Tapos, oo, so sa dami ng bilang, sa dami ng bilang ng kanilang, uh, uh, kanilang August to December
August, September. Yung makukuha nila. Ah, August to December, five thousand uh, per month.
twenty twenty-one, oo. Uh, ba- base dun sa uh, nirelease ng D O H na, uh, ay hindi, special risk allowance pala to. Mukhang iba to. Yung five thousand pesos.
Baka yun yung counterpart kasi ng Nueva Ecija. Yung thirty million.
Oh, pero ano to eh, ito kasi yung, yung pinagbabasihan nito is, um, tawag dito yung Uh, D O H, uh, uh, parang, ang tawag doon, memorandum.
Mm-hmm.
Oo, yung inilabas na information na to. Pero uh, nung nakita ko, merong seventy-six point one billion pesos na inalabas.
Na bibigyan sila ng ano.
Uh, nito lang, nito lang uh, Marso. Actually, kahapon ang inilabas para sa eight point five million claims ng uh, mga healthcare workers, uh, national uh, health emergency allowance para sa healthcare workers during COVID nineteen pandemic.
Sa, ano naglabas? National?
seventy-six point one billion pesos ang inirelease, no? Um, ang allotment na yon ay uh, para sa mga nagka-claim na H E, uh, healthcare workers para sa uh, doon sa uh, uh, July twenty twenty-one until uh, July twenty twenty-three.
twenty twenty-one. Mm-hmm.
So most likely kasama dito yung uh, dito sa Nueva Ecija.
Mm-hmm.
Ayan, um, ano pa, ano, sobrang late na, no? Uh, ito nga ano, yung M O A, yung Memorandum of Agreement, pinirmahan last year sa twelfth regular session. Nung naibalita natin to, April eh, April twenty twenty-three.
Last year.
Oo. Tapos ngayon lang na-release, ibababa yung pondo na inaprobahan ng Sangguniang Panlalawigan. So,
Hindi raw kasi madaling magba-, maglabas ng pondo.
ah. So, yung mga pondo na yon na inilalabas, hanggang ngayon, pinopondohan yun ng Department of Budget and Management. Meron pa nga inilabas na pondo hanggang para sa twenty twenty-four.
Kaya itong thirty million to, D B M to.
Ha?
Galing ng D B M. D B M. Yung thirty M ng, uh, in-approve ng ano.
Di, oh, oo, kasi sa di, pondo ng D O H eh.
Mm-hmm.
Oh, parang ganun siguro. Um, uh, tawag dito?
Basta ang mahalaga, yung mga health workers, oo, ay makatanggap nung matagal na nilang inaasam-asam since twenty twenty pa.
Ang mahalaga maibigay na. Oo. Mm-hmm. Kasi ang M O A, oo.
Yung hanggang ngayon ay, uh, may mga hindi pa naibibigay ng mga health risk allowance o yung tinatawag nilang H E A o ngayon naman ay healthcare allowance na, H C A na, H C A.
Mm-mm. H E A, H C A.
O H C A.
Memorandum of Agreement yun eh, sa pagitan ng D O H Region three at ng Nueva Ecija Provincial Government.
Mm-hmm. Mm, yun.
Yun. Uh, yung paglalabas ng ano, sinasabing allowance. ten K ba yun? Iba pala yun, special risk uh, allowance yung sinasabi ko na five thousand pesos na nakita ko.
Mm. Alam ko yung H E A kasi ten K eh.
Mm-mm.
Oh, daming perang nirelease, oh, twenty twenty-two.
Ayun. Wala, walang binanggit yan eh, thirty million.
Yung twenty twenty-two, hindi pa naibibigay.
Oo.
S R A pala to, Special Risk Allowance. Yung twenty twenty-two, ala pa.
Ah, ma- malalaman natin yan kasi magbo-blow out yung mga nurse.
<laughs> Saan?
<laughs> Pag na, oo, nurses.
Sa, dito sa nurses dito sa, dito sa, kay, ah, ah.
Oo. <laughs> Pagka natanggap na nila yan. <laughs>
Pero sana nga, no? Kasi deserve nila yan eh. Tsaka dapat, dapat talaga, ano nga eh, emergency nga yun eh.
Oh, at risk nga yung buhay mo noon ng pande-, ano, ng pandemic eh. Parang hanggang ngayon nga ano eh.
Emergency, pag sinabi mong emergency, dapat yun na ibigay na kaagad eh.
Ah, ah, ewan ko, malamang nagtutuloy-tuloy yung ganyang ano, yung ganyang mga allowances.
Mm.
Kasi, ah, ano, yung pag, pagka may sipon, may ubo, katulad nung halimbawa sa ospital na pinapasukan ni Kian, ano, sila ay, uh, kung ang pasyente nila ay may sipon, ubo, na nire-relate dun sa COVID, meron silang COVID allowance na makukuha.
Mm.
Makukuha. Parang ganon.
At eh, balikan natin yung amount ah. Ang allowance ay three thousand pesos for those deployed at low-risk areas, six thousand for medium-risk areas, at nine thousand para sa high risk.
Hmm. At yung high risk. Hmm.
Ito, base to dun sa, uh, sa Healthcare Workers Act na inilabas noong April twenty twenty-two.
Uh, ano yan? Dyan sa healthcare allowance. Hmm. Ah, ano yan? Per month or paano? Ano?
Every month to.
Every month.
Oo, every month. Monthly to. Kaya nga, magdidepende sa dami ng ano eh.
Ay, di kung ang tagal nilang, ay, di kung, uh, an, oh, yung naging trabaho nila.
Sa dami ng naging, oo. Hindi, sa dami ng araw na ipinagtrabaho nila.
Mm.
Oo, tsaka buwan.
So, kung monthly, o di kung ilang months yun.
Mm-mm. Prorated yun, oo.
Mm-hmm.
Naka-prorate yun. Mm-mm.
Makukuha nila. Sige, good luck na lang.
At least, at least makukuha na nila.
Oo.
Sana hindi na abutin ng taon yung para sa twenty twenty-two. Kasi hanggang twenty twenty-two na lang naman yata eh. Meron pa ba sa twenty twenty-three? Mukhang wala naman na eh. Ay, meron!
Mm.
Kasi may allowance pa na ibibigay daw until July twenty twenty-three eh. Yung mga nagka-claim. eight point five million claims daw yun.
Malamang. At saka, andyan naman si COVID palagi.
Mm-mm.
Hindi naman na nawala yan.
Mm-mm. So siguro hindi na lang ganun kalaki. Since yung risk ay hindi naman na ganun kataas. Oo.
Oo.
Yung last, dun sa M O A na yon, sampu kasi yung hospital daw eh. Pero merong mga tinukoy na hospital last year na makakatanggap, mga district hospitals. At yung E L J. E L J Memorial Hospital, Bongabon District.
Districts, di kasama dyan yung Pakak District. Mm.
Hindi, hindi kasama yung pang Pakak.
Ay, talaga?
Pero walo lang kasi to, baka sakali. Uh, Bongabon District Hospital, Gapan District Hospital, General, General Tinio Medicare and Community Hospital, Carranglan Medicare, Gabaldon Medicare and Community Hospital.
Yung community hospital ng Guimba.
Hindi na banggit dito yung sa Guimba.
Hmm. Baka naibigay na. <laughs>
Baka. Oo.
Ayan. Okay, sige.
Ayan. Mm.
Radyo Natin.